Impeachment court. Should that be
Malalim po mamaya na may comment sa
Pero yun lang tanong ko, sir. Kung kailangan niyo pa bang pagbotohan yung pag-convene ng Senate impeachment court kahit na sa constitutional mandate ng Senate? Kung a simple majority.
Pagka constitutional mandate, gagawin nila. Having said that, di ba kasi yung implementing it, applying it, 24, parating may botohan yan. But just may botohan doesn't make it right.
So, can it be overturned by a simple majority vote of the plenary, of the Senate, yung constitutional mandate?
Hindi dapat.
Thank you.
So, yun mga pre ha, narinig nyo naman po dito sa isang DDS na si Cayetano, na hindi na nga daw po dapat pagbotohan itong impeachment trial laban dito kay Sara Duterte kung itutuloy pa ba o hindi, no? So ayan ha, kung titingnan nyo po itong si Mr. 10,000, oo, eh talaga namang ano, talagang gustong matuloy yung impeachment. Oo, maliwanag po dito at malinaw po sa atin na kinukontra niya itong mga sinasabi ni Marcoleta, no? Na boto-boto pa. Oo. O di kaya kailangan munang pagbotohan o magbotohan muna kung magdidebate at magbotohan kung matutuloy po ba itong impeachment trial laban kay Sara Duterte, no? So para kay dito kay Mr. 10,000, ay hindi na daw po dapat pagbotohan, no? So tandaan nyo, DDS ito, no? Pero hindi ko alam bakit biglang kambyo. Pero anyway, tama naman yung desisyon niya. Tama naman yun. <clears throat> Para mawala na po yung usapin sa impeachment kung talaga bang magnanakaw si Sara o hindi, or kung ano pa bang mga kasalanan niya, dapat pong matuloy. Bakit po? <clears throat> Excuse me po. Bakit po dapat matuloy? Kasi po, para wala nang mag-away-away na mga Pilipino. Bakit? Kasi pag na-cancel na naman yan, hindi natuloy, sasabihin, hindi, may kasalanan talaga yung si Sara eh. Yung iba naman sasabihin, hindi. Ha? Wala naman talagang kasalanan eh. So, hindi po matatapos yung usapin yan. Okay? Pero po, para sa akin, dapat pong matuloy. Kasi kung may kasalanan si Sara, eh, makukonvict siya. Oh, diba? O, kung wala namang kasalanan, acquitted naman si Sara. Oh, ganun lang po. At pag napatunayan na kung may kasalanan man wala, kung ano mang lumabas sa dalawa, oh, wala na pong mag-aaway ng mga Pilipino. Kasi bakit po? Eh, lumabas na po yung katotohanan eh. 'Di ba?
Kasi kung hindi po matutuloy ito or pagpalagay natin, i-dismiss nga itong impeachment, ay marami pa rin po magdidebate niyan. Oo. Walang katapusang debate. Oo. Anong sabi ni Cayetano dito? Oh?
Plenary of the Senate.
Panoorin nyo.
So, can it be overturned by a simple majority vote of the plenary of the Senate, yung constitutional mandate?
Hindi dapat.
Oh, hindi na po ha. Oh, sabay walk out. Oh, eh para sa atin mga pre, doon lang po tayo sa ano, yung katotohanan, 'di ba? O gusto natin ba na masaksihan ng lahat, no? Kung talaga bang si Sara Duterte mako-convict ba ito o hindi. Kung hindi, di good luck. O congrats. Kung mako-convict ka, di good luck. Ganun lang naman eh. Kasi palagi namang sinasabi ng kampo ng mga kalaban na kampo ng mga DDS na hindi, walang kasalanan si Sara Duterte. Yun naman pala eh. Wala naman palang kasalanan. Oh, eh bakit ayaw nyo sa impeachment? Oh, diba? Ganun lang kasimple. Dapat tuloy-tuloy yung impeachment. Oh, naiintindihan ko naman yung ibang senador dyan na bababa na sa pagka-senador. Eh, bigla silang biglang naging anti ano yun, no? Naging anti-impeachment na. Oo, bakit bababa? So kailangan pag bumaba ka, kapit ka doon sa ano, sa magbabayad sa'yo para ikaw na yung kumontra sa impeachment. At least pagbaba mo, meron ka. Posible yun. Diba? Ano, alyansa ka dati tapos ngayon anti-impeachment ka na. Oh, alam nyo na po kung sino yung tinutukoy ko. Diba? Alam nyo, itong mga ganitong klaseng senador, wala talaga eh, walang pagmamahal sa mga Pilipino. Pera-pera lang. Diba? Bababa ka na nga lang, gusto mo pang pagkakitaan yung pagbaba mo. <laughs> Oh, eh, matalino. Alam nyo yung mga Pilipino, matalino na. Oh, bakit ko naisip yan? Eh, kasi tumatalino po yung mga Pilipino, di ba? Oh, imposible, bababa ka, wala. Kasi kaduda-duda eh. Bigla kang humarang sa impeachment. Kinadebate mo pa yung si, ano, Pimentel. Oh. Oh, alam niyo na yon, di ba? Oy, tol! Hi, tol! Utol ko talaga yan eh. Grabe yung utol ko. Anyway mga pre, ha, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, no, ayan ha, sa ano dyan, sa hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook, ay nako, mag-follow na po kayo. Mag-follow na po kayo para naman na, alam nyo na, 'di ba? Magtuloy-tuloy yung ligaya natin. Oo, magkita-kita tayo sa Facebook. Oo. Ganun lang naman mga pre. So, yun na nga mga pre, no? Oo.
Proceed naman tayo dito sa kaganapan kahapon kasi itong ating First Lady, mga pre, no? Ayan ha, ang ating First Lady ay talaga namang may pagmamahal sa mga gawang Pinoy. Likhang Pinoy. Oh, 'di ba? Likhang Pinoy. Tandaan po natin, hindi po dinner 'yun ha. Oo. Magkaiba yung dinner sa Likhang Pinoy. Programa ito ng First Lady. Siyempre, naimbitahan naman po tayo, 'di ba? O halos lahat ng mga sumusuporta sa Pangulo, naimbitahan. Porke na lang doon sa mga busy, 'di ba? O ako, invited po ako. Hindi naman ako yung nag-i-invite. Si Pikwa, nasa admin, invited din. Hindi rin naman siya yung nag-i-invite. Hindi rin naman dinner yon. Ha? Kaya dyan sa ano, yung mga umiiyak na hindi nakasama kahapon, tapos nagmura-mura pa, oo, ay lalo kang ano, malulubog ka lalo dyan. Oh, anyway, ito po yung ating mga larawan kahapon. Pakita ko lang. Flex ko lang, ha? Oh. Oh, yan. Kasama natin yung mga, kumbaga, mga vlogger na mga talagang pro PBBM, no? Oo. Pro admin. Ayan. So, nandyan. Hindi ko na siguro isa-isahin yung kanilang mga pangalan dyan. Oo, and then, syempre, si Pikwa nandyan. Hoy, Pikwa, sasampalin ka daw, Pikwa. Oh, nagtampo. <laughs> 'Di ba? Wala. Oh, ayan pa oh. Oh, nandyan si Takero. Ano pa ba meron? Hindi dinner to ha. Ano naman sabihin ng iba, dinner. Hindi po. Ayan oh, oh. Kompleto. Kompleto Ricardos po yan. So, may nagtampo. May nagtampo at okay lang naman kung magtatampo ka, pero putangin na, yung magmumura-mura ka dyan, kala mo naman kung sino ka, 'di ba? <laughs> Bastos ka eh, no? Oo, anyway, alam niyo na kung sino yun, pero kasi, hindi ito, ano eh, hindi ito dinner. Ano, nakita mo, daming tao. Ha? Kinuha yung pangalan mo kasi kasali ka naman talaga. Pero hindi ito yung program na yun. Iba ito. Iba yung na dapat sana isasalihan mo na hindi na matutuloy pa. Hindi na. Oh, hindi na talaga. Oh. Wala kang respeto sa sarili mo, katanda-tanda mo ng kutong lupa ka. Ha? Puki ng ina mo ka, hayop ka. Katanda-tanda mo na, ganyan ka pa, bastos ka. Diba? Oo, okay lang kami, mura-murahin mo kami, pero yung sarili mo, hindi mo nirespeto.
Ha? Yung respeto namin sa'yo, nandun kasi siyempre tinitingnan ka naming nanay, 'di ba? Lola, yun yung tingin namin. Pero, tangina, yung mumura-mura ka dyan, si Sir Mike, minumura. O, si Pikwa. O, ako, okay lang ako murahin kasi pulutan ko lang naman yung mura eh. Walang problema sa akin yan. Iwan ko lang kay Pikwa. Eh, mas lalong iwan ko lang kay Sir Mike. <laughs> Pero si Sir Mike, hindi naman pumapatol yan sa mga may edad na. <laughs> Hindi yan.
KO!
Oh. Ako, pagod ako. Kakarating ko lang dito. Ang layo ko pa, tapos ganyan makikita ko ngayon yung live mo. Ano, uminit ulo, yung ulo ko kanina, yung ulo sa bulbul ko ba? Tangina nito ah. Banatan ko na to. Sabi ni Sir Mike, wag. Lola natin yan. Oh. Tamo, kahit minumura-mura mo na yan si Sir Mike, okay lang sa kanya. 'Di ba? Oh, pero ikaw, sinasabi ko sa'yo, <laughs> oh, eh, eto na. Mukhang lilipat sa kabila, magdi-DDS na. Ay, bakit po? Eh, yung pumasok sa live niya, mga DDS. Hindi ko naman kinukumpirma na ganun nga mangyayari. Pero kung pagbabasihan niyo yung komento, eh, yun yung ano, yun yung talagang mga DDS yung nandun. May BBM naman, may DDS, halo-halo po. Sabi pa nga nung nag-comment dun, kumusta na kaya si Tatay Digong?
KO!
Kasi noon, pag may DDS na pumapasok sa live niya, tangina, binabanatan niya agad eh. O ngayon, ay wala na. Oo, close na. Ha? Okay na kayo? Ha? Hindi ka happy?
KO!
Hindi ka happy? Hindi ka ba happy? Ha? Kung hindi ka sana ng bastos, happy ka sana. Oh. Eh kaso ng bastos ka eh. Eh paano na yan? Hindi ka na happy. Pwede ka dun sa kabila. Oh. Doon kay Digong. Total yung bumisita sa'yo kagabi. Ah, kanina pala eh. 'Di ba? Oh, mga dutae. Oh. Pwede ka na doon. Alam nyo, kami, okay lang murahin kami, walang problema yan. Pero, ang magmurang isang matandang katulad mo, napakapangit tingnan. Mukha kang ano eh, mukha kang tatanga-tanga eh. <laughs> Kami pa talaga yung mumurahin mo. Hindi ka nakarinig ng mga salita sa amin. At tandaan mo, kasali ka dapat. Nakalista yung pangalan mo. Pero hindi ito yung event na yon. Hindi ito yon. Kasi ito, likha. Hindi ito dinner. Nagigets mo? Eh malay ko ba, in-invite ako. In-invite si Pikwa. Oh. Diba? Siyempre si Pikwa, eh, admin na rin yan, diba? Ikaw, naiintindihan ka namin, eh, medyo may edad ka na. Oh, nung sinabi ko sa'yo noon, Pupunta ka ba kasi, sabi nga ni Sir Mike. Anong sabi mo? Hindi na ako pupunta, hindi ko na kaya, ganito, ganyan, ganyan. Sabi ko, sabi mo pa, mababa lang subscriber ko. Sabi ko, wala po yan sa subscriber. Basta, in-invite ka naman, eh, tamo. O, in-invite ka naman, dapat pumunta ka. O, di kinuha ko na yung pangalan. Magpasa hanggang ngayon, wala pa yon. Hindi pa yun tuloy. <laughs> O, December pa yata yung kinuha, o November yata. O, hindi pa tuloy yun. Wala pa. Ah, ilang beses na cancel kasi may humaharang nga eh. 'Di ba? Eh, eto lang naman ngayon, iba to. At sa tingin mo, dinner ito? Ay, sus, Ginoo, Maria Joseph. Oo. <laughs>
KO!
Ha? Buti na lang nawala na yung init ng ano ko, ulo eh. Kasi talagang umulan. Hmm? Magkaiba po ito. Ayan o. Oh, magkaiba, hindi dinner yan. Oh. Oh, wala lang. Chill-chill lang kami dyan. At syempre, mga nakapaligid dyan, mga likhang Pinoy na talagang lalong pinapakilala ni First Lady. Na, oh, eto yung kultura ng mga Pilipino. Oh, eto yun, eto yun, ito yun. Pinopromote niya at proud po ang ating First Lady dyan. Hindi po dinner yan. Nakakain ba yung mga kutsilyo dyan? Oh, yung mga ano dyan, mga damit, nalalamon ba yan? <laughs> Oy, grabe daw yung lamon mo, Birador Pikwa, kahapon.
KO!
Grabe daw yung lamon mo, sabi nung lola natin. Grabe daw yung lamon mo, Birador Pikwa, pero ako, hindi ako lumamon, kaya busog ako. <laughs> Busog po ako eh, no? O hindi po ako kumain, di ba? Hindi po tayo kumain dyan, kaya busog ako. Kasi pagbaba ko pa lang sa sasakyan, masarap na yung mga pagkain sa labas eh. No, mapapabili ka talaga eh, kaya banat ako kain. Oh, yung pala, pagpasok sa loob, marami pang pagkain doon. Eh, wala tayong magawa. Trip ko eh. <laughs> Trip kong kumain dyan sa tabi-tabi kasi masarap. Lalo na kung pulutan. Oh, di ba? Kaya, huwag mo kami mumurahin. Putang ina mo ka. <laughs> Huwag mo kami mumurahin. Na maawa ka na lang sa sarili mo. Oh, sarili mo na lang mismo yung respetuhin mo. Ha? Kasi ako, hindi ako mabait. Oh, hindi ako mabait. Gusto mo, ano eh. Oh, palabasin ko yung panlima kong sungay. <laughs> Oh, di ba? Oh, gusto mo palabasin ko, putang ina mo ka, matanda ka. Ha? Alam mo, sa lahat ng pinakatanga, ikaw yun. Invited ka sana. Hindi ka kasi nag-message. Hindi ka nag-message. O BBM, kailan ba kasi yung dinner? Dapat nag-message ka. Ay, sig patakag ano, istorya diha. Eh, hindi ka naman nag-message. Ala, bira, bira, bira. O, tanga ka nga talaga. Isa kang matandang inutil na tatanga-tangang putang ina mo ka. Simula sa ano, sa paa mo hanggang ulo mo, putang ina mo ka. <laughs> <laughs> Oh, lola namin yun, pero kasi walang respeto. Murahin ba naman si Sir Mike? Ay, minura-mura niya si Sir Mike, grabe. Oh, si Pikwa, sasampalin daw. Oh, isa't kalahati daw yung sampal. <laughs> Tapos ano, minura pa ako. Sabi ko, okay lang yan, pulutan ko lang naman yan eh. 'Di ba? Kumbaga magmura, kung ganito ka, ako, pag binaboy kita, ganun. Oh. <laughs> Diba? Ang hindi lang po maganda dito mga pre, sa mga sumusuporta sa administrasyon, may mga vlogger palang ano dito, yung kumbaga naiinggit, di ba? Bakit ka maiinggit? Eh magkakasama nga tayo. Pero maiinggit ka, magantay ka doon sa plano. May plano eh. Di ba? May plano. Oh. Kaya sabi ko, dinner ba to? Hindi naman dinner yan ah. May ano ba? May round table ba dyan? Na nandyan tayo lahat, nakapaligid. Meron ba? Eh, yun yung palaging nakakansila. Na magpasangga ngayon, hindi po natutuloy-tuloy. O, di ba? Yun yung problema eh. Banat kasi ng banat, di nag-iisip, bobo. Oh. Si Sir Mike, mumurahin. Lahat kami, minura. Oh, sabi, magkasyo ka! Eh, magkasyo ka, may paninindigan ako. Tanga! Asan yung paninindigan mong mag-antay? Di ka nga makapag-antay, tapos sasabihin mo, eh, paninindigan ka, pukin ang ina mo ka. Ha? Tarantado ka. Tapos ngayon, halatang halata, noong hindi pa kami kalaban, o anong nangyari? Minumura niya yung mga ano, DDS. O ngayon, minura mo si Sir Mike kami, o, tapos may mga DDS na pumasok sa'yo, ano, welcome na? Pakunyari ka pa, sipain kita dyan eh. Pukin ang ina mo ka, matandang hayop ka. Ha? Umayos ka. Umayos ka. Oo, para hindi ka mabalikan. Ganun lang naman yun. Oh, respetuhin mo yung sarili mo. Magsimula kang magrespeto sa sarili mo. Oh, huwag kang plastic. Sasabihin mo hindi ka mukhang pera, putang ina mo. Lahat ng tao nangangailangan ng pera. Lahat ng tao gustong kumita ng pera. Pero dapat sa malinis na paraan. Oh. Oh, ano kami? Anong sa tingin mo sa amin? Mukha kami pera? Oo, si Ballpoint Man. Oh. Eh, kailangan ko ng pera, kumakain ako ng bigas eh. Oh. Pero, doon lang tayo sa tama. Huwag kang magmalinis na ikaw lang yung malinis. Ha? Ah, halimaw yung pagkatanga mo eh. <laughs> Tapos sasabihin mo, iniwan ka namin? Kailan ka namin iniwan? Na yung plano hindi pa naman tuloy. Oh, kailan? Concerned pa nga ako sa'yo eh. Ayan si Mamita kasi may edad na. Oo, may edad na, mahirapan ng ano, malayo ang maglakad. Ikaw naman mismo yung nagkukwento niyan sa akin eh. Diba? Ako bilang concern sana sa'yo, oh, eh, aalalayan pa kita pag natuloy. Oh, kaso hindi pa. So ngayon kukuda ka dyan, hambalusin kita nitong mouse eh. Puki ng ina mo ka. Tarantado kang animal ka. Di ka naman tao eh. Kung wala kang respeto sa amin, wala rin akong respeto sa'yo. Wala akong pakialam kung matanda ka. Ha? Ang tinitingnan namin, kung may respeto ka, may respeto din kami sa iyong puki ng ina mo ka. Putang ina mo. Ha? Animal ka. Buisit yung putang ina mong pagkatao. Oh. Eh, wag kang ganyan. Oh. Buti pa kami, picture-picture lang dito. Oh. Sana all. Oh. Oh, pero hindi ito dinner, ah. Oh. Ayan, oh. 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 Ano? Ano? Huwag mo kasi kami mumurahin. Ano? Happy? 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 Tangina. Kung sino-sino yung minumura mong animal ka. <laughs> O, ganyan. Respeto, respeto, respeto. Tapos magkukunyari ka ngayon, BBM ka pa rin. Grabe yung kaululan nito ah. O, naulol. <laughs> Oh. Ang ina. Nabasa nga ako ng ulan kahapon, kaya ngayon, sinisipon-sipon ako. Basang-basa pa yung damit ko nung pauwi na ako eh. Dadagdag ka pang puki ng ina mo ka? Hayop ka.
KO!
Makita ko lang yung pagmumukha mo, sisipain ko yan.
KO!
Ah. Ha. Kung si Pikwat, tahimik lang yan. Na. Wag ako. Naawa lang ako sa'yo dahil matandang kulangot ka na. Ha? Oo, grabe. May respeto naman ako sa tao. Pero kung hindi mo ako irerespeto, pasensyahan tayo. Ha? Okay. Uy, Sir Mike, ilang counts na ba yung ginawa sa atin? <laughs> Ilang counts na yon? Ha? Nandun pa yung mga mukha namin eh. Tapos ikaw, pinangalanan ka lang doon. <laughs> KO! <laughs> Mamamatay itong problemado. KO! <laughs> Animal na yan. Hindi man lang mag-chat sa amin eh na, "Ballpoint Man, yun na ba yung plano natin noon? Na yun na nga." Eh, syempre, ako hindi ako makapag-chat sa'yo dahil busy. Kakauwi ko nga lang dito sa bahay. Basang-basa ako. Ini-expect mo na mag-chat ako sa'yo. Mga kamag-anak ko nga. Importante kasi may binili akong lupa sa Mindanao. Sabi ko bukas na tayo ng gabi mag-usap kasi andito pa ako. Hindi ko maasikaso yan. Oh. Tapos, e-eksena ka? Di ka makapag-antay?
KO!
Atat? Atat na atat talaga? Ay, naku, umayos kang matandang hayop ka.
KO!
<laughs> Sabi ko sa'yo, umayos ka. Pero tanong ko kay Sir Mike. Sir Mike, ilang counts na yon? <laughs> Anyway, mga pre, yun lang muna yung ating video ngayon. Abangan nyo, magtutuloy-tuloy to. Pero, <laughs> alam nyo na, di ba? Oh. Tandaan nyo lang. Oh, kung sino itong mga nagpapanggap na mga BBM kuno. Oh, mga sumusuporta kuno sa administrasyon. Marami. Isa na itong matandang ito. Tan mo, dinumog siya kanina ng DDS. Ang dami doon. Oh, ang daming nagko-comment doon ng mga DDS. Oh, welcome pa sa kanya. Sana all. Oh. <laughs> Mapasana all na lang talaga. Grabe magkunwari. Anyway, mga pre, yun lang po yung ating video ngayon. Salamat, salamat po sa mga sumama sa ating video ngayon. Ayan na, huwag kalimutang i-share ang video na to. Huwag kalimutang mag-like. Ayan na. Oo, huwag kalimutang mag-like. At syempre sa ating Facebook page. Ayan na, mag-follow na po kayo sa ating Facebook page. Oh, ano bang pangalan ng ating Facebook page? Yan oh, Ballpoint Man 2.0. And syempre mga pre, TikTok natin, FB, pareho lang po ng pangalan yan. Ha? Pareho lang po ng pangalan yan, kaya huwag niyo pong kalimutang iboto si Ballpoint Man. <laughs> Hindi, huwag kalimutan mag-follow sa ating TikTok, Facebook. Syempre, mag-subscribe sa ating YouTube. Ayan ha, sa mga bago po nating subscriber, nako, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. So hanggang dito lang yung ating video mga pre. Kita-kits po tayo mamaya sa susunod na video.